Good morning, mga guys, nandito na naman po tayo, nagpaparamdam sa umagang ito. Ay kanina po, na madaling araw po, ako ay nabasa na naman dahil sa ulan na sandalian lang, pinaliguan lang ako sabay hinto. Iyan po ang aking naranasan kanina, madaling araw. Pauwi na tayo. Maraming salamat sa lahat ng mga bumili. Pinapasalamatan ko ang lahat. Nandito ako sa Manila, nagsisikap para sa pamilya, para mabigyan magandang buhay ang aking pamilya na makakain silang masasarap kung anong gusto nilang mga makakain na mabibili. Ayan ang aking ano sa kanila, suporta mamaya sa tuwing linggo, nagpapadala tayo para magkaroon silang anong gusto nila, tinapay. Ayun o, may nakikita ko. Ito yun. Wala. Ikot-ikot muna mga ka-guys. Ayan. Bukas ang simbahan, San Bartolome. Ayan mga ka-guys. Nawala na yung sinabi ko. Ano nga ba yun? Nakalimutan ko mga ka-guys. Jollibee, BPI, KFC. Yan ang aking nadaanan. Tayong lahat, pag lumabas na bahay, unang-una magdasal tayo. Ayan ang ating ginagawa sa araw-araw. Yan. Ating paghanap buhay simula para makaiwas sa anumang aksidente sa pagmata. Ngayon, kukuha naman ako panibago, mamaya pang alas 5 para dagdagan ang ating kita na masingil na ang may mga nakuha sa akin pandesal. Mamaya naman, assorted. Di na ako nagpapahinga mga ka-guys. Para kumita lang, para sa pamilya, hindi lang para sa akin. Una sa pamilya, pangalawa sa akin. Kahit ako wala, basta sila mayroon, okay lang sa akin yun. Ayan. Kahit anong trabaho, wag natin maliitin kung sino man ang nagmamaliit sa mga tao. Kahit basurero man dyan o ano pa man, basta hanap buhay, marangal yun. Kaysa magnanakaw.
Hirap kasi maging mga manlilimos na yan. Ang mga lilimos, may lakas naman, bakit maglilimos pa? Pero lang kung may kapansanan, huwag naman. Yan ang dapat tulungan. Pero kayong mga ano, shout out sa mga ano ito, mga malalakas. Oo. Huwag naman kayong ganoon. Maging patas tayo sa hanap buhay. Kikita kayo sa maling pamamaraan ng hanap buhay. Maglilimos. Samantalang may lakas naman. Kaya binigyan tayo ng Diyos na lakas para gamitin, hindi para abuso sa kapwa. Ganyan. Oo. Di bale, okay na yung kasi nagnakaw. Pwede yun. Kaso, gumawa naman tayong tama. Hindi tama ang ating mga ginagawa pag puro limos na abutin. Yan, mga guys. Shout out sa mga manglilimos na malalakas naman. Tapos manglilimos-limos. Mas malakas pang kita nyo sa, pero lang kung matanda na, matang-matang matanda na, na ugod-ugod na, pwedeng tulungan yan. Pero kung malalakas naman ang katawan, huwag na kayong maghingi-hingi. Ayan, ang kanya, bulag. Nakita kong bulag. Ayan, tinulungan natin yon. Ang masasabi ko sa inyo, maging patas tayo sa lahat ng pamamaraan ng hanap buhay. Magtiwala tayo. Ayan, mga guys, ang ating panawagan. Ang pulubi, sadya na lang yan. Sadya na lang yan. May bahay naman ang iba dyan. Pero magpapakadungis-dungis, pero may bahay naman yan. Inuuwian. Dapat di ganun. Maging matatag tayo. Hindi gawin natin ano ang ating buhay na maling pamamaraan. Magdungis-dungisan para makalimos. Ayan. Pero lang, shout out sa mga ano, mga manlilimos talagang wala. Walang wala talaga. Ayan. Magsisikap man siguro yun. Hindi natin alam. Kaya kung mag-aantay na lang sila, bibigyan o hindi, o hindi kakain. Magtitiis na lang sa gutom. Yan ang kanilang gawain. Hindi natin pakialaman yan. Pero sayang ang pag-asa na lakas na binigay sa kanya ng Diyos. Yan, mga guys.
Maraming salamat po again sa lahat ng bumili. Sana po huwag kayo magsasawa sa aking pagtitinda. Magbili ng aking mga binibintang tinapay. Good morning to all of you. God bless sa inyo. Huwag naman po natin kalimutan ang ating YouTube channel, Mahirap na Vlogger. Pag-share at pag-subscribe. Like, yan lang po ang aking tulungan na lang po. Kahit di man po tayo sumikat, basta makita sa social media, okay na. Thank you, God bless.